Ayan, hello, hello guys! Welcome to my vlog. Papakita ko lang po sa inyo, ayan. Lumalaki na po ang bunga guys. Effective po talaga ang tubig sa kaaji guys ha. Ayan o, tingnan nyo. After ilang days lang oh. Sabado, Sabado ko siya in-spray. Anong araw ngayon? Tuesday. Oh. Tumuloy na po, lumaki na po yung kalamismis, oh guys. Ah, ah, thank you po Lord. Oh, pero yung ano, punggok pa din. Oh, tingnan nyo oh guys. Oh, ang dami na po ulit niyang bunga. Oh. Mm. Nagtuluyan na po. Oh. Yan, lumalaki na po ulit siya. Dati kasi ayaw tumuloy po yung bunga niya. Ayaw tumuloy ng laki. Ito guys, ang laki, ang haba na niya. Oh, lalaki pa to guys kasi tikom pa. Tikom pa. Oh, hahaba pa po yan. Oh, tikom pa kasi siya. Pag bumuka na po siya, yon. Oh, lumalaki na po ang ampalaya. Ito lumaki din ng konti guys. Oh. Ayun, magulang na. Oh, may pantanim na ulit ako. Hmm. Sandali, naapaw yata yung tubig ko. Naglalaba ako eh. Kaya guys, trust me, magaling po ang aji po sa katubig. O yung aji po, pwede nyo pong pitasin naman yung bunga. Kasi aji man lang yung ginagamit nga po natin sa pagluluto eh. Wag lang po yung may chemical. Kasi pag inisprayan nyo po yan ng may chemical, bawal pong pitasin. Ayan guys, so naglalakihan na. Thank you po Lord. O, diba? Kasi kung hindi mo mamalasakitan yung mga tanim mo, sayang. Sayang pinagpaguran. Pinagpaguran mo na yan eh. Hindi mo pa mamalasakitan, diba? Saka napapakinabangan siya guys. Kung saan saan na po nakarating yung bunga niyan. Oh. Tingnan nyo, ang dami-dami oh. Ang dami na pong nakinabang, dami na pong nakaulam, nakarating pa ng San Juan, kung saan saan pa, malayo, bumiyahe pa. Hmm. Kasi dati kasi ayaw lumaki. Ganito lang siya oh, tapos nalalaglag na siya. Oh. Sabi ko, ma-exprayan ko nga ulit ng tubig na may aji. Ayan. Nisprayan ko, ayun. Awa ng Diyos, lumaki na po uli. Oh, nabuhay na po ulit. Tingnan nyo guys, oh, di ba wala na yung mga dumi-dumi, yung hanep, oh. Nawala na yung kumpul-kumpul na itim-itim. Dati ang daming kumpul-kumpul.
Ayan, mega love shoutout Abeng's Vlog, Iyabeng Vlog, Aliba Vlog, Kesalab Official Australia, Janet Calimlim, Albert De Jesus, A B Budget Recipe Mix Vlog, Inday Bangis, Rosette Aurelio, Meryl Ventura, Violi Cambal, Kabosing G M, Kapadjak Travel, Mother Earth T V, Kuya Dongpel, Ana Valdez Vlog, Agriel Alimong Vlog, Jeepney Driver, Jimmy Sarsosa, Shungangers Vlog, Inday Bangis, Entengco seventy-five, Sunrise Love T V, Love Channel, One Day T V, Lovely T V, Rose Dance and Therapy with Self, Rosette Aurelio, Yani T V, to all mentors of influencers, Team Influencers, Team Yanatics, Team Unity, Team Hepa Babes, at Team T S S, ganun din sa The Addicts Team, Team Anay, Team Barako, Team Humble Bee, mega mega love shoutout. Team Walang Iwanan, Margaret Mix Vlog, Rides Vlog, Arangkadang Pobre. Ito, magulang na to. Hindi na to pwede, gumulang na. Pang ano na uli yan, pang binhi. Tapos na yung nilalaban ko, tumigil na. Isa pa, isang ikot pa. Honey Lou, San Jose T V, Kapiso Moto Vlog, Vlog Mama, Oliva Vlog. Tingnan nyo, ang dami ng bunga kahit dito. Is, yan o, isang puno lang po yan ng kalamismis. Oh. Isang puno lang po yan. Tapos ito po, isang puno din po ng ampalaya. Ayan, ampalaya. Uy, sili ko naman. Nabubuhay na yung sili ko. Hmm, nabubuhay na yung sili. Tapos ito pa, isang puno. Dalawang puno pala ang kalamismis. Kaso magkahiwalay. Tingnan nyo, ang dami-dami, oh. Diba? Sayang. D Y S Vlog, D T Hope twenty-three, Don Luis. O, diba? Tingnan nyo, oh. Hmm. Kita nyo, ang daming bunga, oh. Oh. Ang, ang ano, ang, ang ampalaya siguro kaya din nagbunga na nagbunga. Gawa din ng aji, guys. Kasi dati panay ano lang siya, eh, panay bulaklak. Ayaw tumuloy ang bunga. Ngayon, ang dami ng bunga. Ay ano, isa, Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. O, diba? Ang dami na yan. Basta lumampas na ng dalawa, madami na yan. Tingnan nyo ang haba, guys. Ang haba-haba niya. Ang laki-laki. Ang taba-taba. Oliva, Susbilya. O, diba? Yung ano, o, namumulaklak na rin po ang papaya. O. Diba? Ganyan lang, pag may tiyaga, may nilaga. Kapag may itinanim, may aanihin. Kapag may sinuksok, may dudukutin. Ayan ang mga salitang matalinghaga noong unang panahon na hanggang ngayon dala-dala natin. O, diba guys? Hmm. Much more Radha, mega love shout out to you. Back, uh, come back to my comeback. Infinity Walker, Fanatic Foreigner, Oscar Hermosillo. Oh yeah, man. Oh. Sino pa ba guys ang hindi ko na siya shout out? Yan, Chariel, Enday Poklay. Enday Poklay, si Shy Baloy Vlogs. Mega love shout out. Oh guys, <laughs> natutuwa ko guys, lumalaki na siya. Ah, diba? Dati kasi ganito pa lang, natutuyot na siya. Buti na lang ako hindi tuyot. Ah. O, diba guys? Eh, lagi ko naman kasi itong dinidiligan. O, diba guys? Ah, siguro mga Miyerkules, i-sprayan ko ulit ito ng may aji guys. Pwede nyo po siyang isprayan dalawang beses sa isang linggo guys. Kasi aji naman lang yun eh. Kaya kahit po siya pitasin nyo, iluto nyo, kainin nyo, pwede po. Kasi aji man lang po yung ginagamit nga po natin sa pagluluto. Pero gaya nga po ng sabi ko dun sa video ko, itago nyo po ang pang-spray nyo na may aji. Kasi baka mapaglaruan at mainom ng mga bata akala tubig. O, diba? Kasi syempre masama po yan. Pag sobra masama po, lalo na't bata po. Mahina ang bituka. O, ayun na guys, ang dami na. Pwede nang pitasin, nagumugulang na siya. Mamaya mamimitas ako guys. Mamimitas ako mamaya.
Ayan. Team Anay, mega love shoutout. If is Ibs Kitchen, be happy in need. Turistang Yaya in Brazil, Manoy Drex Nilo. Ay, Manoy Drex Nilo. <laughs> Manoy Drex D K T V. Manoy Nilo Vlog. Mama Tess Vlog. Oh, Mister Lee Art. Yan, mega mega love shoutout. Just Cooking Vlog. Yan, Kuya A B na shoutout ba kita? Mega love shoutout to you. D Y. Santiago D Y. Baliktad na naman ako. Leonard Shaw, Ninong, mega love shoutout sa'yo, Ninong Leonard. General Ray. Ayan. Sisi Kuya Aweng, na shoutout ba kita? At Singkit, kesa love na shoutout ba kita, Singkit? Ayan. <laughs> Diba guys? Guys, kaya paulit-ulit ang video ko para mapakita nyo na yung ginagawa ko po ay tagumpay. Na yung ginagawa ko po ay totoo. Diba? Oo. Oo. Kasi sabi nga, to see is to believe. Kailangan mong ipakita para maniwala. Tama ba ang Tagalog ko, guys? <laughs> Diba? Kasi paano ka maniniwala kung hindi mo ipapakita? Kaya nga po ginawa ko yung pang-spray. Kaya nga po pinakita ko, ibinidyo ko yung spray. Tapos pinakita ko dun po yung pag-i-spray. Oo. Po, ah, pupuruhin nyo po yung mga ano, yung mga bulaklak, yung mga, mga dahon. Hindi po basta spray lang, spray lang na ganyan. Siyempre, kailangan babasain nyo ng husto. Babasain nyo sila ng husto para yung, yung katas, yung tubig, yung aji, kumapit doon sa sanga. 'Di ba? Kumapit siya doon sa ano. Pagapangin ko kaya to dito sa sampayan. <laughs> Para, para, para ano, para madaming gapangan mamaya pagtas kong maglaba. Hmm. O, di ba guys? Ganyan lang guys. Sipag-sipag lang yan guys. Parang sa trabaho natin guys, kailangan lang natin magsipag. Magsipag, magtiyaga, at mahalin ang ating trabaho. Gaano man po ito kahirap. Yan. Kailangan nating mahalin ang ating trabaho, lalo ng ating amo, lalo na't kung mabait po ang ating amo, di ba?
Oh, kailangan natin pagmalasakitan, mahalin at alagaan. Parang tao lang din yan. At parang pag-ibig. Kaya kung kayo po ay may, may minamahal at meron pong karelasyon, asawa, boyfriend, kahit po malayo sila, kailangan ipakita, ah, iparamdam at ipadama nyo ang pagmamahal nyo, ang pagmalasakit, ang kamustahin araw-araw. Kamusta ka na? Ingat ka lagi. I love you. Mga ganung bagay ba guys? Guys, dito ako natutuwa talaga sa ano. Kasi guys, dun, dun lumalalim at yumayabong ang pagmamahal guys. Sabi nga minsan, kahit mali ang umibig, hmm, kahit bawal, yun ang masarap. Charot. <laughs> Kahit bawal guys, basta yung tao makikita mong karapat dapat mahalin, nagagawa mong mahalin. Diba guys? Minsan kasi, minsan kasi napapamahal tayo kahit na alam nating mali. Kasi bakit? Kasi sa ipinapakita niya, sa ipinaparamdam niya, sa ipinapadama niya. Diba? Kaya pag kayo nagmahal guys, hindi sa isa lang. Hindi yung gusto nyo lang makuha yung gusto nyo. Hindi yung pag nakuha nyo na yung gusto nyo, ayaw nyo na. Hindi po ganon. O di kaya hindi po basihan yung kung mahal mo ko, patunayan mo. Ibigay mo si ganito. Uy, may bubuyog. May bubuyog. <laughs> Ay, may bubuyog. <laughs> Sinisimsim yung bango. Parang, parang, parang ano lang yan guys. Parang boys. Gusto simsimin agad. Gusto simsimin agad ang bango. Sabihin, patunayan mo kung mahal mo ko, ibigay mo. Pag hindi ibinigay, hindi mo ko mahal kasi hindi mo maibigay. O, diba? Guys, ako kasi hindi yan ang basihan. Sa totoo lang guys, para sa akin, hindi po basihan ang sex sa pagmamahal guys. Kasi kung mahal mo ang isang tao, handa kang ibig, handa kang maghintay kung kailan niya handang ibigay ito sa'yo. Ganun po ang tunay na pagmamahal. Hindi porket karelasyon mo na, sasabihin mo, mahal mo ko, tara, patunayan mo. Agay! Ibigay mo ang langit at sarap. <laughs> Hindi po ganun yon. Hindi po yan parang pagluluto na hahaluan mo ng pagmamahal para sumarap. Hindi po ganun yon.
Kasi kung mahal mo ang isang tao, handa kang maghintay kung kailan ibigay yung masarap na minimithi mo. Ganun po ang tunay na pagmamahal, guys. Hindi yung makikipag-meet ka lang para lang patunayan mo na mahal ka ng isang tao. Hindi naman, o di kaya hindi naman sa hingi dito, hingi doon para patunayan mo, para mapatunayan mo na mahal ka. Kailangan give and take. Kailangan may pangunawa, guys. Kaya nga lagi kong sinasabi sa isang relasyon, kailangan may respeto, may pangunawa. Yan. Para, para tumagal as mas lumalim ang pagmamahal. O, diba guys, sa kalamismis lang ang binablog ko, ang binibidyo ko, na uwi sa pagmamahal. Kasi gano'n naman po talaga ang pagtatanim, guys. Kailangan haluan mo ng pagmamahal. Kailangan haluan mo ng pag-aalaga. Para bigyan ka ng masaganang ani, hindi yung nagtanim ka para lang pakinabangan mo agad, ganyan. Siyempre, kailangan sasamahan mo din siya, siyempre, higit sa lahat, pray. Lord, ganyan. Sasabihin mo, Lord, palaguin mo po at bigyan mo po ako ng maraming maraming bunga para po maraming makinabang. Siyempre guys, pag tayo nagtatanim, hahaluan natin ng pray. Unang-una po sa lahat yan, pray. Parang pag-ibig. Diba? Lord, sana ito na po yung tamang guy, tamang girls para sa akin. Oh. Lord, sana matulungan ako ng taong to, hindi lang yung para doon lang. Diba may mga ganung bagay? Oh, diba? Wait lang, mamaya ko itutuloy. Tatanggalin ko lang yung labahin ko. Oh, guys, kaya daw naubos na yung aji namin. <laughs> Ayun po, nanay, ayun na. Doon, ayun, yun. Yun yung balik ko, nasa labas.
Ah, nasa labas.
Oh, ito yung ano, yung parang, parang ayaw.
Ah, ayo ay naku, ah.
Ito yung sabi ko sa inyo, mukhang wala nang pag-asa lumaki. <laughs>
Oo.
Oh. Ayan o, nag, di ba kasi nung ano, una ayaw tumuloy, na, parang natutuyot siya, tapos nalalagas.
Oo. Maano pa yan.
Ayun nga po, inisprayan ko yun. Salamat po sa Diyos. Ayun nanay, ayun ang haba na na yun.
Oh, ma mahaba ngayon.
O, dalawa yan nanay, magkadikit. Mamimitas na tayo mamaya. Ang dami na.
Mamaya, oo.
Ito, hindi natin namalayan. Gumulang na oh.
Ayun na nga, eh.
Tingnan nyo ang haba oh.
Hmm, maano pa yan?
<laughs> Mura pa ano po.
Oo.
Ayun pa isa, magkatabi sila.
Ayun nga, isa pa.
Tapos ito po sa labas. Dalawa din dito sa labas. Yun.
<chuckles> Ere baluktot.
<laughs> Ayun nga. Yung dito nawala yung tatlong pirasong maliit. Siguro nalaglag pagkuha-kuha ng ano.
Baka baka oo, na ano.
Dati. Kasi ang alam ko meron ditong tatlo eh. Mag, magkakatabi. O, di yan o.
Ay, di diligan mo.
Ayun, ayun po, ang dami na oh, nasa labas.
Mm.
Kaya pwede na po ulit tayo mamitas.
Ano na lang.
Ang galing nga, effective talaga ang ano, aji.
Sabi ko, naubos na yung aji.
<laughs> Oh, naririnig nyo guys, <laughs> ubos na daw yung aji. <laughs> Oh, di ba sabi nyo nga po, hindi na tayo mag-a-aji pag magluluto.
Kaya pag, pag nagluto ka niya, huwag ka na maglalagay ng aji niya.
<laughs> Oh guys, naririnig nyo ha, pag daw ako nagluto, wag na ako mag-aji. <laughs> Ang dami na guys kasi ayun na sa taas, oh, ang dami ng bunga. Mamaya mamimitas ako. Binidyo ko na po guys, baka kasi maunahan ako ng pitas ni nanay eh. <laughs> Hindi ko mai-video, oh, di ba? Yan guys, kaya yan, alagaan nyo lang po at mahalin. Kaya ng pag-ibig nyo sa inyong partner para hindi po mawala at matanggal ang pagmamahal. Kailangan nyo mas pausbungin, hindi porket karelasyon nyo na, pababayaan nyo na guys. Kailangan din po ang kalinga. Kalinga. Siyempre, gabay, suporta, yan. Number one po yun guys. Siyempre, di ba, kailangan tulungan. Hindi naman po, hindi naman porket tutulungan kayo, aabuso na kayo, hihingi na kayo ng hihingi. Isipin nyo din po ang pinaghihirapan, di ba guys? Pinaghihirapan din yan eh. Pinagpapaguran din yan guys. Hindi po yan pinupulot, kaya malasakitan at mahalin natin. Kaya yung mga ibinibigay, kailangan ilagay sa maganda para hindi rin magsawa. Kasi minsan nakakawala rin ng pagmamahal yung hingi dito, hingi doon, di ba? Dahil bonus impact na lang po kung merong lalaki na talagang, talagang nakatulong sa'yo. Guys, tanggalin natin uod yan eh. Oh. Sisir, sisira yan sa halaman, sa bunga. O, tingnan mo guys, oh, kahit isang itim wala na akong makita guys. <laughs> Ito kasi guys, ito kasi guys, purong aji lang to. Ito yung pambunga. Pambunga, pambulaklak, yan. Purong aji lang po yan. Ito po kasi, may joy po to. Kasi po ito, sa mga hanep, sa langgam, sa mga peste, yan. Kaya may joy po siya. Dahil wala na naman pong peste, kailangan lang po ay bunga at bulaklak. Ito, aji lang po, ha. Yan ha, sana naintindihan nyo po at naipaliwanag ko ng ayos. Oh. Oh. Yung labahin ko guys. <laughs> Yung labahin ko hindi na natapos. Uh, ayun o, naka-dryer na ako. Yung pa may nakasalang. Tapos ayun pa meron pa. Tapos ito pa. Oh, oh diba?
Hanggang dito na lang po ang aking video guys. Thank you so much po sa mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers. Lalo na po sa mga viewers. Thank you so much po sa walang sawa niyong panonood ng aking mga video at sa mga organics po. Salamat, salamat po ng marami. At sa mga friends po, thank you so much po. Lalong-lalo na po sa mga members at nagpapalipad. Salamat po sa pag-share nyo ng blessing guys. At more more blessings po sa ating lahat para mas marami pa po tayong matulungan. At syempre, magawa natin ang mga gusto nating gawin. Yan. Yan. Thank you so much po. Thank you so much po sa mga nanonood po ng aking mga video, sa mga members, sa mga friends, sa mga nagpapalipad. Nakasahod na po ako sa YouTube. Naidagdag ko na po sa pampagawa ng bahay, kaya naman po makikita ko po ang pinaghirapan ko po sa YouTube. <laughs> Diba guys? Guys, ako po kapag kumikita, nilalagay ko po sa maganda para po nakikita ko na, na yung pinaghihirapan ko po, may nakikita. At syempre, yung mga binibigay nyo po, yung mga tinutulong ng mga kaibigan ko, para nakikita ng mga kaibigan ko, diba? Pag sinabi ng mga kaibigan ko na dito mo ilagay, bilhin mo dito, bilhin mo doon, ganito bilhin mo, ganun ang bilhin mo. Yan. Talaga pong ginagawa ko para nakikita nila na nasa mabuti at maganda ko po talaga nilalagay. Ah, sabi nga, para paniwalaan ka, para hindi mawala ang tiwala sa'yo, kailangan sundin mo yung sinasabi, lalo na't nasa mabuti at para sa'yo. Saka hindi porkit na may nagbibigay, gaya nga ng sabi ko, aabuso na tayo guys. Dumiskarte din tayo para kumita. Para nakikita din ng tumutulong sa atin na tayo po talaga ay nagsusumikap. Po! Yan guys, ingat po kayo lagi at God bless po. Love you all. Bye-bye. Thank you so much for watching guys. Thank you. Love you, love you. Mwah.